Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Oras ngayon mga kamatik, alas 5 na. Inabot na tayo mga kamatik, may inaskaso pa tayo mga kamatik. Mahina na hangin mga kamatik, pero okay lang yan. Basta mapalipad natin at maipakita ko sa inyo mga kamatik ito ginawa kong saranggola mga kamatik. Ayan mga kamatik, malakas na hangin. Paliliparin ko muna. Ito ang bago nating disenyo. Ayan, mga bagong disenyo yan mga kamatik. Sipol muna tayo. Ayan mga kamatik, medyo mahina pa. Mamaya na natin yung paliliparin pagka medyo okay na yung hangin mga kamatik, para hindi mapagod. Ganyan lang mga kamatik, magpapalipad ng saranggola, tiyaga-tiyagaan at aangat din yan mga kamatik para pangarap mo. May pangarap kang gusto mong kukunin mga kamatik, kailangan magsumikap para makuha mo mga kamatik. Yun mga kamatik, ganun talaga si Duka Matik mga kamatik. Ayun mga kamatik, malakas-lakas na. Paliliparin ko muna, tapos ipapakita ko sa inyo. Dito mga kamatik, malawak dito. Kailangan pagka magpapalipad ka, malawak mga kamatik para walang aksidente. Ayan ang bagong disenyo ni Duka Matik. Titignan natin mga kamatik kung aangat pag lumakas na yung hangin mga kamatik. Ayan mga kamatik, mahangin na. Patayin ko muna at nang pakita ko na lang sa inyo pagka nasa area na. Yo mga kamatik, napataas na natin mga kamatik, napakaganda. Yun mga kamatik, dahil sa maganda hangin ngayon mga kamatik, kaya papakano napataas natin itong guryon, mini guryon natin mga kamatik na bagong disenyo ni Duka Matik mga kamatik. Yan mga kamatik, steady lang siya.
Yan, pagka mahina hangin mga kamatik, ganyan talaga ito bumababa. Eh, pawala-wala yung hangin mga kamatik. Pero pagka malakas na mahangin mga kamatik, diretso lang to.